Straight to the Point.
Now atong balikan, mahigala, ang State of the Nation Address ni Presidente Bongbong Marcos. Dili malikayan nga makahisgot gyud ta sa labing daghay na makpak. Ang pinaka topic gyud nga perting daghan ng pakpak kadto gyud, mga higalang portion nga ingon siya, "Mahiya naman kayo." Ha? Purbida, no? Didto no to niya i-deliver, may batasan. "Mahiya naman kayo." Pakpak, mahigala, mga didto eh. Kasagaran mga congressmen, mga senators didto. Doon ay mga invited, mahigala, mga public officials. Mahimo, mahigala, nga impakpak yun ka kay anti-corruption tong iyang kuan ba, mga higala. No, ang iyang pag-survey kuno mao na, mga kahigalaan, nga kuan iyang nakita gyud sa actual kay tunong karon, mahigala, nga State of the Nation Address, tulo ka bagyo yung sunod. Di ay Crising, di ay Dante, o di ay Imong. So napugos siya, mga higala, og adto gyud kuno tan-aw sa actual. Didto niya na matud-an nga ang mga flood control projects nga dugay na, mahigala, ang gi reklamo sa mga tao, asa man ning flood control projects nimo? Og imong tan-awon kasamang names kanang mga panghitabo sa Manila, pati baha man gyud. Sa mga tao dugay nang sinuktanay. Kay mao man iyang gipanghambog kaniadto nga SONA nga flood control project. Unya unsa bang kalakiha, mga higalang, dagha may wa man makontrol ang baha. Pilting grabiha man gipong baha. Problema mang dako. So ang mga tao dugay ng sukot niya. Sa to pa, mingon sa may galag, kanus man niya na nahimo karon? Muna kumingon ko, tagaan tog chance gyapon sa BBM, pero kaning iyang credibility ba pagsulti niya, mga kaigsunan, dito sa State of the Nation Address. Asa man to pagsulti niya, names be? Ay labot tangig audio, names, kay nakabati naman ta to. Ha? Na kuha naman ta. Pwede pakpak sa mga congressman, makpak sa tanan. Ngano ka no? Nindot paminawon may galang speech si BBM or katong uban may galang na makpak sa di ka lingi-lingi ka kay pakpak na sa takal di ta mapasangin lang. Mahiya naman kayo. Naulahi gud taon og kwan, nagloading pas Martin Romualdez mutindog bagdi. Ato lang ni agi katawa katawa, mga higala, mupakpak og dili. Ha? Pero mo lagi na. Kini ni ang be pabati ko no gamay do be katong mahiya naman kayo. Bisan nga lang kutob. Asa man audio daw. Sige, ato paminawon ko sa BBM. Oh. Asa man ni dong? Ah, nara? Kato pagsugod na mahiya.
Pakikinig sa totoong balita at pagtatalima sa mga alituntunang Pilipino.
Kamakailan lamang, nag-inspeksyon ako sa naging epekto ng habagat ng Bagyong Crising, Dante at Emong.
Na-inspection siya, ha? Mo rin sakay sa chopper katong kwan.
Kitang-kita ko na maraming proyekto para sa flood control ay palpak at gumuho.
O pakpak oh.
At yung iba, guni-guni lang. Huwag na po tayo magkunwari. Alam naman ng buong madla na nagkakaraket sa mga proyekto.
Pakpak na sad.
Mga kickback, mga initiative, errata, SOP, for the boys. Kaya sa mga nakikipagsabwatan upang kunin ang pondo ng bayan at nakawin ang kinabukasan ng ating mga mamamayan, mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino.
Ah, ningiga.
Mahiya naman kayo sa mga kabahayan nating naanod o nalubog sa mga pagbaha. Mahiya naman kayo, lalo sa mga anak natin na magmamana sa mga utang na ginawa ninyo na binulsa nyo lang ang pera.
Ah, cut, cut dong. Cut, katulo ha. Mahiya naman kayo sa mga kapwa Pilipino, mahiya naman kayo sa mga kininiang mga bata mo na nga nangutang ta na. Og kinini ang nindot man nga pagkasuwat siyang speech. Way problema. Okay ang pagkasuwat. Ang problema ang dako ini ang nag-deliver sa speech.
Straight to the point.
Og unsa man gyud mahimo na to ini kalakiharon. Mahiya naman kayo. Sakto ba na? Sa nanindog po sa tanan na. Pakpak na. Wa ta malagmit gani kay nga katutuang <laughs> mga officials may gala nga apil aning kalakihang palpak mo ay naguna-unag pakpak. Kini mahigala kuan eh. Kining pagkasultiha, kini nga portion sa iyang State of the Nation Address. Nindot man ni nga pagkasuwat, nindot man ni mahigala, pero ang nag-deliver dako pang pangutana og unsa ba ka credible? Unsay credibility? Kini mga higala nga speech, kung imong ipa-deliver ni mahigala, with all due fairness ha, kung si Presidente Noynoy Aquino may imong padeliveron ani daykin, medyo angayan, prangka-prangka ba istorya ba? Medyo angayan tos Pinoy. Si Presidente Duterte may padeliveron ay imong speech, medyo angayan gyapon. Basta maghisgot ta mahigala corruption, wa may records corruption tos Pinoy, wa may records corruption sa Duterte. Of course, dunay mga issues, of course, wa matangtang ang corruption, but kini ni ang dili sa ila gyud.
Tanaw ko sa mga presidente ha, si Duterte padeliveron ang nga portion sa speech angayan. Ang sama issue Duterte war on drugs man. Ha? War on drugs na ang issue. Wa man sa issue sa corruption. Naay mga tao sa ubos nga wa gid mapugni. Samang Pinoy ba? Uy, kung corruption, wa may issues Pinoy corruption. Pero dunay mga tao sa ubos nga wa mapugni. Busa kung kini nga portion ang mo-deliver ni Duterte angayan. Si Pinoy angayan. Si Gloria medyo way angay. Ha? Klaro-klaro ba lang? Sa akong evaluation, kinis BBM mo deliver ani, dako pang pangutana, dili pa ta makakonclude hinuon, pero makakita unsa ka sa ka-credible ani ha? Kita ni mga baha-baha sa Manila, mga kaigalan, grabe man gyud. Unya kining pagpanukot sa mga tao ining baha, dili ni karon tuiga lang, last year pa niya to pamilabay nga mga tuig. Pilay budget gyud ani. Ang budget balikon ko mahigala ining baha, grabe kaayo. Bilyones ang budget ini, mga suking tigpaminaw. Unya na unsang hitabua, mga higala, nga day 100 billion kapin 2021, 2022, hantod last year 200 billion kapin og karon 200 billion kapin. Sus, ang mga tao mahigala may ang mga Pinoy kay bisa pag magkabaha-baha na, magkamaol lang gyud pa mo katawa ta, gihimo na lang kita mo magbaha-baha, dunay maligo. Dunay magsalbabida. Unya kay iyang pet project ko niya ning flood control. So pet project nimo ng flood control mo imong gipasigarbo, imo nang tutukan. Unya atol gyud igsuna niya may gala sungugon sa gininon siya. Karon bitaw before iyang suna, tanawa. Gi kuan siya gibagyo sa tulo, kabagyo. Aron makita gyud nimo ma-deliver nimo sa suna, ha? O unsa gi aktual nga nahitabo. So ingon siya may gala, iya na ginaha. Personal knowledge siya sa iyang pag-inspeksyon, palpak ang proyekto sa flood control. Matod pa gumuho, nangahugmak o guni-guni sa to pa ghost projects, ha? Ano nahitabo? Now, kinahanglan ba nimong isulti sa publiko na nga mahiya naman kayo? Pwede nang isulti sa publiko para musikat po ka, mura mag imong giluwas, imong kaugalingon anang kalakiha, nga under sa doctrine of command responsibility at the very least, maapil ka man gyud ana.
Straight to the point.
Adto man na tugpan nimo gyud. No? So, imong giluwas, imong kaugalingon, sila mo imong iduot. Pwede man, pero og pwede man sa niday nga be iyang ipanangtang ng mga tao das Department of Public Works and Highways. Inig-deliver niyang speech dito mahigala sa State of the Nation Address, pwede niyang ingnon. Nakita nako nga palpak, nakita nako nga nangahugmak, og nakita nako nga ghost project.
Sige lang, moving forward, ato ning himuon ang kuan. Pero dunay aksyon na day. Ah, nanay aksyon daan nga dunay gipangtangtang na tong mga involved. Pero karon wa matandog bisag gamay ang Department of Public Works and Highways.
Straight to the point.
Kumusta man Secretary Bonoan, ha? Wa may natandog. So kini may tanawon kay balikon nako, kini nga portion og amo deliver ani nga portion sa speech si Presidente Noy Duterte angayan kayo. Wa may records Duterte may gala corruption. Ang nasukan sa mga taon Duterte katong uban kining sa war on drugs. Pero katong uban ganahan sa war on drugs, ganahan yung Duterte. Pero corruption issue, why issue? Tanawa ko ng bahin Duterte sa Davao. O gani kang Pinoy, in fairness may galang Pinoy, wa pod. Okay gapon. Katos Pinoy. Nya tanaw nimo kinsa may ginikanan ni Pinoy, si Cory Aquino, Ninoy Aquino, wa mga higalay issues corruption. Pero sa Bongbong mo mo deliver ana, makaingon mga tao nga sa kay time pa og tinuod ka nimong gisulti. Ngano man makaintag time pa ha? Mo break ka gamay, tinuod ka ni. Duha ka butang. Number one, ang iyang background, anak siya may galang kani Presidente Marcos. Ikaduha, siya mismo ni allow siya ining budget mahigala nga labihan ka bastos kayo nga budget karon tuiga. Ngano sugot man kang klasihas budget day? Ngano ni sugot man ka kanang PhilHealth nga kwarta gikuha dito mahigalag ibutang sa lain nga mga katuyuan? Ikaw may final nga mo pirma anang budget. So duha ka butang, ikaw mismo BBM ug ang imong background mismo. Ha? Mo na mga tao may sa trabaho mo tuo ba kami nimo o di ba ka? Time pa gamay lang. Kay unang-una katong iyang amahan, maingon sila, golden years kuno to. Golden years kagaral. Unahon ako daan tong iyang amahan niya kinis BBM ha, tanawa ra god. Ako naman i-discuss may gala pero di ako kaingon kining Japan no, ngilngig kin Japan day paspas kay mo recover sila day kin. Tanawa ko ng tinarbahoan sa mga Hapon. Bisan pag magtrabaho og tulay, magtrabaho og kuan, ngilngig kayo. Tanawa ha, example, Hapon may nagtrabaho anang ato bitawng tunnel. Inday kin diri sa may SRP. Mayong pagkatrabaho. Pero dai gitrabaho og Pinoy diri sa may tunnel gihapon, diri sa may Mambaling. Sus marosip, gibaha manghigala, mubaha og muuwan, mubaha mga sukid tig paminaw. Tanawan tinrabahoan sa Pinoy o tinrabahoan sa Hapon. Ah? Tanawa ra ko ng SRP kanang tunnel og mag-uwan day wa may baha day. Dekin. Ngano kining Mambaling? Ah, basta mag-uwan gani purbid ang baha sa atong tunnel oy.
Ha? So kanang Japan, maklaro nimo, mahigala, sila mo ini gira ni atong World War II, pero paspas ang ilang recovery. Kining Japan o Germany, pildi gud sila sa gira. Pagkapildi na gira, mahigala, anang World War II, ni-recover sila dayon. Perti yun, lima ka ng Hiroshima o kanang Nagasaki nga may naigo sa atomic bomb, nakaadto ka ng lugar. Ah. Grabiha eh. Makain ka usaon ka pag-recover sa Japan ani, no? Pero nakita nimo ang mga kaagi pa sa gubat, kita magid ko dito sa mga buildings na naigo, bidang ngilngiga. Kaingon ka grabiha dahil sa gidrop nga bomba sa Amerika dinhi. So kung ikaw may Hapon na mo lisod siguro kag di na kagawangon o balik. Pero in 20 years, in 20 years, mahigala, nakabangon ang Japan. Paspas ang ilang pagbangon ug nahimo sa na number one sa Asia, mga higala, in terms of economic performance. Number one sila anang mga 1965, number one na ang Japan. Pero kita Pilipinas, kanang ngano ako mention 1965 mo na pagsugod ni Marcos. Ni Ferdinand Marcos Sr. Na nang 1965 to 1986 mo man ang iyang term ni Ferdinand Marcos Sr. Alam mo? 1986, may lagi palayas siya sa EDSA, EDSA 1. Mo to'y paghuman sa termino. Pero kanang 1965 ni anang panahon na, mahigala, sa Southeast Asia, kita ang Pilipinas second ta sa Japan. Ha? Second ta sa Japan in terms of economic performance. Pagsugod ni Marcos sa tupa, presidente ka, nindot ang pagsugod nimo, Inday Kim. Karon ang Japan number 1, number 2 ta. Kanang Singapore layo kay na, pobre kaayo. Kanang South Korea kay magubat man po ng South Korea ug North Korea. Pobre. Pati pobre ha. Nya si Marcos sa iyang paglingkod, ang amahan ining BBM, iyang kakontemporary, mahigala, sa Singapore si Lee Kuan Yew. Maong tuiga gyapon. Ba mo pong mga tuiga nga medyo silang ubana ba mga diktador, butan ta lang. Kay pareha man sa nga way naog-naog sa pwesto, butan ta lang. 20 ka tuig, hasta si Lee Kuan Yew mausad. O kining presidente po sa South Korea, mahigala, nga si Park Chung-hee, mausad. Giunsa, mga higala, ni Lee Kuan Yew ang labing pobre nga Singapore nga nasod sa Asia day? Paghuman sa terminong Lee Kuan Yew, tanawa, suroy ra gubog Singapore, di makaingon kay Jesus Ginoo ko. Perting dato a Singapore, mga higala. Perting ngilngiga. Iya, mga kaigalaan, nga gikan sa poorest to most prosperous in Asia ang Singapore, mga higala. Tanawa ang South Korea. Gikan, mga kaigsunan, sa impossible country. Yan yun, impossible, imposible ning nasura na turn around niining ilang presidente, mahigala, nga si Park Chung-hee. Pag na turn around nila. So, kadto sa Lee Kuan Yew, hanto doon, kanang dako magrespetar ang mga Singaporean sa Lee Kuan Yew, na may eskwelahan dito Lee Kuan Yew. Ngilngig kay nagkaagi. Ngilngig. Pag naog ni Lee Kuan Yew, mahigala, isip presidente, nagpuyo og apartment. Pag naog sa presidente sa South Korea, nagpuyo og apartment. Usa ka property ra. Ang mga tao ko dito ingon niya, maghimo tag trust fund para sa iyang pamilya.
So ang ilang gihunahuna, paglingkod nila may ganahuna sa unsaon nako ni ako nasod nga pobre, unsaon ni nga madato ning nasura. Si Marcos dahil maiya kay unsaon ako nga madato ko ining kalakihan. Pagkawagtang ni Marcos may gala bidadaghana. Under good mga kaigalaan sa kini klaro-klaro na gyud may gala. Katong 2004 Global Transparency Report, si Marcos mo'y number 2 sa mga kurakot sa tibuok kalibutan.
Straight to the point.
Ang amahan. Mo na nga ang anak mo deliver ng speech, mga kaigalaan, makaingon sa ka ay sa ha kay ang breeding ra ba nimo medyo katingalaan katingadaan. Ah, unsa man ni mga gold ron nga gipamaligya na magani ni ron. Mo na ang una, ang breeding medyo questionable. Ang breeding ikaduha ikaw mismo. Ha? Dili lang ti kahukman og pila man ni nahimong presidente nga kung makaingon ka nga more or less liwat gyud ni. Pero katos Diosdado Macapagal ang iyang di man kay ingon nga okay man tog record si Diosdado. Si Gloria medyo na daot iyang record. Pero si Pinoy og corruption issue lang, why problema sa Pinoy? Ginikanan okay, why bahid sa corruption si Pinoy sa duwa. Ang diferensya yung Pinoy no, tinuray lang nadaot niyang rating kadtong pagsugod sa iyang termino, wa ma'am, ang iyang decision making problema kayo. Katong Luneta crisis, hostage crisis sa Luneta, wa dili maka wa mamao. Nya sunod ang SA 44. Mao gito ni tibugsok ang iyang rating ni Pinoy. Pero may kag corruption okay kayo. Ha? Si Duterte okay pod ang record basta corruption may gala issue, why problema? Pero kini sa BBM medyo makaingon ka sa kay imong background murag di kay ko katuon imong gisulti na. No, minita sige lang kay lahi lang ng anak, lahi lang ng amahan. Okay sige. Now karon ato tanaw sa BBM. Ngano ni allow man ka ining klasiha sa budget ron? Kini Department of Public Works and Highways daan, daghang anomalya mahigala. Ang mao kini nga department ang pinakadakog budget. Karong tuiga mahigala inyo lang gani nang gi maniobra din hag inyong gimasahe lang na gani din ha aron nga kunuhay ang education may mudako mabitang gi-question na. Ha? Pila may budget? Trilyon kana. Imo nang ihatag ng budget, mabutang kag sekretary da nga imong kasaligan yon kay kwarta dako na ang kwartang dako diha. Niya ng Department of Public Works and Highways. Ha? Unya noon sa man hitabo karon. So pag ingon nimo, mahiya naman kamo, mahiya naman kayo, wa man mo ina mahiya naman tayo.
Iklaro diha. Iklaro diha kay pwede man na ba nga kada wa gani mga tangtang ani, mahigalang Department of Public Works and Highways, di man na ingon nga ikaw gimukan din akay gisaligan na kana si Mr. Bonoan, Secretary Bonoan. Mao na imong alter ego. Di man nimo makaya tanan ang kuan, doon na kay alter ego, imong saligan na ug wa kay saligan na. Sayon naman na nakita man kanimo pag inspeksyon nimo nga guni-guni. So ghost project, nakita man kanimong palpak, nakita man kanimong niguho, nahugmak. Pinaday di man na lisod oy. Pangutana, kinsa may kontraktor ini, nganong nahugmak man ni kining flood control project? Oh, kontraktor oh. Iba na nang mga kontraktor. Kinsa may government official ani, DPWH, kinsa man ninyo in charge ani kuan na be? Kay basing nabahin-bahin ning kalakihan. Nan dili kinahanglan nga maghimo tag investigasyon nga dugay kay moingon ta wa pa man mamatud-i nga langan sa investigasyon. Langan man ang investigasyon. Ayon na lang ta ng investigation. Ang trust and confidence nimo kay kaning Secretary Bonoan, Manuel Bonoan, wa man ni kinahanglan nga imong guilty beyond reasonable doubt na. Tan-aw nimo daron, wa kay angay da. Kukuyon ini imong kalaki, ngano man wa man nimo bantay. Kay sa ato pa ni nangapalpak ning project, kung way apel sa pagdawat o kwarta kini sa Bonoan, kung way apel, garanting ha? Ug way apel, danghag siya nga pagka-sekretary.
Straight to the point.
At labing minus ana danghag ka, wa jud ka kabantay? Ha? Una danghag imo sekretary adto na tugpang BBM mo nang wa sayop na mahiya naman kayo. Kana nga termino kayo. Tagalog man na, sa English na you. You sa to pa igamit kag second person, second person ang imong gigamit, address to second person kana nga speech. Imong tang gi-address, giapil unta nimo imong kaugalingon. Dili ta iyo, we or us. Parang mahiya naman kayo, medyo dili kaya ngayon. Mahiya naman tayo. Kini mga higalang hitabua kung why mga heads nga mo rules ani mahigala des Department of Public Works and Highways. Di kay kakaingon kini iya kutob lagi sa istorya, wa na ila in istorya lagi kutob. Timan i mga sukit tigpaminaw ang among gikinahanglan, Presidente BBM, dili lang istorya istorya lang. Mo na giingon sa karaan na mahigalang panultihon sa Latin nga pinulungan, actio clarius quam verba loquitur. Action speaks louder than words. Ang buhat mas musulti sipa pa kaysa pulong.
Boses na pinakikinggan. Opinyon na pinaniniwalaan. Attorney Ruphil Fernandez Bañoc sa Straight to the Point.